Hi! What's up? Um, nagbabalik! Punta po kami ngayon. Pupunta po kami ngayon sa Tila Pari. Ha? Basta parang Tila Pari, Pari Chocolate Hills. Sa may D R T na naman po. So, stay tuned, guys. Pupunta muna kami um, Rambutan Farm. Um, init! Punta po muna kaming Rambutan Farm bago sa Tila Pilon Hills, yung parang chocolate, mini chocolate hills ng D R T. So, stay tuned! So, wala na daw pong bunga ang rambutan sa Rambutan Farm. So, pupunta na lang kami sa Tila Pilon Hills. Yung parang chocolate hills. Pogi kong driver.
Rambutan Farm, yun naka-jeep, pupunta sa Rambutan Farm eh.
Eh, anong gagawin natin? Safe naman po dito mag-drive kahit papano. Huwag kayo mag-helmet. Pwede mag-helmet. Eh, kaso, syempre, para ma-feel mo yung nature, huwag ka mag-helmet, di ba? Ayan, oh, ganda. Mm. Ay, puno, ano, okay. Mm.
Nakakita yung naka, ano,
Basta maganda po. Um, pakita ko na lang ulit.
ah, uy, tara na.
Nadaanan na namin yung Tila Pilon Hills, yung Chocolate Hills. Swear. Maganda po, maganda, promise. Swear. <laughs> Ay, excited ako. <laughs>
Tabi-tabi po. Ano kay Rambutan Farm dito?
Ay! Censored.
Kaya pa sinabi tatawid sa ilog, dito na lang nga tayo. Ayun na, may dumaan na. Nasa ka bata? Tatalon doon.
Eh, ano yan eh? four by four yan eh. Pang ano talaga yan eh.
Kaharang natin likod ko.
Karang ba? Malalim. We arrive. Rambutan Farm. Tita Jame. Tita Jame. Tingin ka. Tita Jame. <laughs> Hello.
Ang hilig. Sige, gilid pa.
Kakainin ko yung rambutan mo.
Hi! So, <laughs> ay, pakimo.
Hi.
Hindi kasi tumitingin. Hindi kasi kami tumitingin sa daan. Ayan, kung saan kami napadpad. Pero ito na po ang rambutan pa. So, ayan. Simot-simot na daw kasi ayan yung mga bunga. Di ba ba pong rambutan, no?
Gusto ba?
Ah! Uy! Yeah. Saan pa?
Ano pa?
Where? Oh my God. Aray! Sakit! Uy, madaing langgam, mahal. Natataktak mo din. Ayan siya, guys. Rambutan, guys, here. Sarap siya. And, makikita natin ang little sapa nila. Konting walk lang. And, I finally see the sapa. Sobrang linis po na tubig. Like as in, ang linis.
Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from. A four seven three six two five one to put my mind at ease. Please just have a laugh with me, 'cause you know I'm borrowing by now. These sounds have all.
Dami!
So, baka ganito rin yung tayo ko mamaya. <laughs> Charot. Yes. Papunta na po kami sa Chocolate Hills. Mini Chocolate Hills ng D R T. Ando sa pin, ando sa loob. Sa secret pocket.
Yung secret packet.
Ayun, eh, dito.
Saan?
Dini.
Hindi ka na.
So,
Ba't kaya iniwan to?
so ayan. Maglalakad kami. Uh, medyo matarik, matarik-tarik, pabulusok, and medyo maputik.
Oo nga, no, kakainin pala dun. Dapat pala bumili ka si Chiria.
Ay, di ba?
Baka kasi nagkaroon ng basura.
So, man ha, mahirap. Sobrang hirap umakyat ng nakatsinelas.
Yabang-yabang mo ah.
Dapat naka-trekking sandals.
Hindi na alam kung paano buhat ang gagawin sa anak.
Ayan, paakyat na po tayo.
Dito, tara!
Kaya, kaya namin ito, walang atrasan.
Ano? Dito! Drive tayo sa Baguio na lang para matuloy na lang.
Ha?
Kailan ba lalabas yung motor mo?
Yeah.
Ayan, Max ba?
Oo.
Pagdating ng panahon.
Eh?
Nilalabas na nga, ayaw pa niya kuhanin.
Bakit?
Pupunta. Malapit na kami. Mahirap na ang akyatan na to. Sorry, maalog.
Ay, dadaan, oh, yan, dinadaan.
So, dumaan si Joby. Po kami sa tuktok. Kakapagod. Hindi ko alam kung paano na ako bababa. <laughs> Paano ako bababa.
Ganun pala, sa ano lang pala.
Hindi ko po alam kung paano ako bababa.
Pahinga ka na.
Kanina, hindi ko na nag-B J paakyat kasi hirap na hirap na po ako. Sobra, di ko na kaya. Sobrang lata ako. <laughs> Diba? Kwento mo journey mo.
Mm-hmm.
Sarap.
Masarap, hirap-hirap.
Sarap.
Ang hirap-hirap nga.
Sarap, sarap.
<laughs> Tanga, sa harap.
Kaibigan, pababa kami.
Sa harap mo eh.
Ha?
I-ano mo pa.
Pababa po kami. Amen.
Paksakit.
Bumababa kami. Bumababa kami. Tingnan mo babae namin. Napakatirik. Tingnan mo yung mga kalaman.
Vlog take over.
Oh, oh, si tita, oh. Oh, oh.
Oh, naka... Naka-crop top na yung anak ko ah. <laughs> Bakit ga?
Yan. Mahirap po bumaba eh. Nakakang... Nakakanginig ng tuhod eh. Dahan-dahan lang po kami mga kaibigan. Kasi pag binilisan namin, wait lang daw po.
Wait lang, wait lang.
Ayan.
Kaya pa ba?
Yes! Mas mahirap paakyat.
Bakit? Hinahanap ako ni boss? Hinahanap ako ng boss?
Hop, hop. Fudge! Hirap ng pababa, my gosh. Bata. Fudge. Dahan-dahan. Wait lang, my gosh.
Ay, ko po.
Umaano na hinahatak ng gravity. <laughs>
Yung tuhod yun, nanginginig yata ang putang na. <laughs> Ba't nanginginig? <laughs> Nanginginig ang tuhod ko oh.
Kaya ko na to.
Gusto nga dire-diretso eh.
Kontrolin mo dapat bigat mo.
Kaya nga nanginginig tuhod ko eh. Ayan po sila mga bumababa. Success. Yung tour guide namin, oh, may dala-dala pa siyang ano.
Ang mabait na
Yung tour guide namin, pinagod pa namin. Ayan, tita namin, yung tita ko mataba.
Ay, busy talaga.
Ayan. Yung tito ko may toyo, malayo pa eh. <laughs> Yun oh, dapa oh. <laughs> Uy, bili. <laughs>
Baka pumada pa po.
Bakit ba bigla ka gumaganon? <laughs> Sabi ko sa'yo, wag ka nga ano sa ano. <laughs> Tingnan niyo po kung gaano kataas yung inakyat namin kanina. Andito na kami sa mababa, oh. Ano mga kaibigan. Dito ko. Yan. Ganyan kahirap. Pag kami gumala, walang usap-usap, mas madaling mag-aya pag biglaan.
Shout out nga pala sa nanay ko.
Shout out nga pala.
Gumagapang.
Ha?
Gumagapang na rin yung iba, oh.
<laughs> Tingnan niyo po mga kaibigan. Mga gumagapang na paakyat, oh. Nakikita niyo po ba? Ito po, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Mga gumagapang na po sila, oh.
Hindi na po kamo kaya.
Hindi na po nila kaya. <laughs> Tumitingin pa sila. Woo! Bibilisan natin mga kaibigan. Hoy, kikibo, kikibo. Yan. Dito na kami sa baba. Mga repa. Mga repa. Tumatakbo ko mga repa. May mga may mga balakid pa kami dinadaanan. Mga putik. Mga putik. Ayan, may palundag-lundag pang nalalaman. Kita mo. Dalawang mata ba?
Talon-talon kami ni, ano, ni Dayan.
Nakakatalon pa, oh.
<laughs> Ha, sarap ng
Kamustahin natin sila. Dito tayo. Hop. Stop over. Kamusta po lakad?
pagod.
Ikaw po, tita. Eh, suplada.
No. Mahiya.
Yung dalawang kasama. Yung dalawa namin kasama eh. Malayo pa po. Papakita ko sa inyo yung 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 ilog. Napakaganda ng tanawin. Excited yung dalawa. Uuwi na kasi.
Pag ganito lakad, okay lang. Ay, may packet na naman.
Pagod na ako. Opo. Nilalakad namin, oh. Nakakatakot. Ha. Um, five minutes na pala kami naglalakad mga kaibigan. Ah, ten minutes pa po bago kami makabalik sa aming aming aming
Uy, bawal maingay dito.
ay
Tabi-tabi ka.
tabi-tabi po.
Kita mo, yun lang pinuntahan natin, three hundred na yun.
Ano bawas lang tawaran mo?
Ba't kaya lahat ng ta- bagay ngayon may bayad?
Ano? Kalikasan natin, binabayaran na.
Ang kalikasan ay ingatan. Tama po mga kaibigan, may biglang lulusot yan. Tagal nila dito. Uy.
Hindi na eh.
Dito oh. Yun, hindi nyo pa natandaan yung dinadaanan natin.
Diretso lang.
Oo.
Parang hindi. Bakit ba tayo dyan?
Abay ako. Sa'yo para kay mga lula. Asawa ko yung isang mataba, tita ko yung isang mataba. Pero matataba sila.
Nasa yung dad?
Tita ko napakamahiyain.
Nakakainis.
Mga kaibigan, sa isang linggo, abangan nyo ang susunod naming lakbay.
Hindi ko sa Minalungao tayo.
Kailangan maaga kami sa susunod na linggo. Dito, mas malapit dito, mahal. Dito. Yan. Gusto mo ba sa Minalungao, mahal, sa isang linggo?
Hindi nga.
Minalungao.
Gusto ko di na ako. Parang hindi na ako nakakita.
Oo, ang lamig. Eh, di, dito tayo sa kabila dumaan, oh.
Di ba dito?
Hmm. Hindi kanina.
Naiihi ako, pwede ko ano.
Ay, nandun muna kayo.
Eh, manunupay tete namin, lumaki.
Ay, yun, lumaki. Basta lumaki, pwede.
Malaki na, lalaki pa. Alam mo yan.
Hindi na pala natin kailangan ng tour guide eh. Minalungao, may tour guide din eh. Kaya kailangan natin pera doon.
Meron na rin ba?
Hmm. Kailangan kong maglibot na maglibot. Masulit-sulit.
Si Tito Bok yung mahirap gayain eh. Si Tito. Anong alam mo guys? Ano? May putik na ito sa pera. Sinusipa naman ako rito. Kaya ah. Kung, kung dito kasi ko dito, dito tayo kita talaga yung mga sino. Tito pa! Ako si Tito. Ay. Ay! Nalag naiwan si Neres ko.
Panahon ako.
Lapit na tayo guys.
Talaga ako.
Pinopost-post ko lang po kasi masyadong matagal. Hindi na kami nakapunta sa event. Amo na. Sulit naman. Kahit pagod. Pagod pa rin.
Ano na pala?
Ano na pala. Nabusog yung mata.
Hindi. Kaya.
Si tita naman, sakop na sakop yung buong ano, screen ng ano ko.
<laughs>
Ba naman yan, hirap itanong kay tita.
Lumayo ka kasi.
Mahal na ubadang ka na. Dumidikit yung sinelas, no? Stop na natin guys, babay na po. Kapit na kami guys, itutuloy na natin uli. Ito yung gala na walang liguan, walang kain.
<laughs> Pagkatas nito, patay na kami. Sa gutom, ha?
Tapos may, tapos may pasok na naman bukas.
Patay sa gutom.
Ay. Good.
Ikaw ka ba umuwi, Dayan? Mm-mm.
Kaya sel
Saturday lang? Mm-mm. Saturday ng gabi.
kaya linggo, gala tayo ulit linggo.
Wala akong rest day eh. Kinukuha nung isa. Oh, bawal.
Nandito na kami. Charan! Tan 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 tan. Ha? Yeah, diretso. Tamo, sabi ko sa'yo, ako tour guide dito eh. Dito yung may kalabaw kanina eh.
Guys, nangitim na ako, guys.
Puti mo ha.
Ay, puke. Madulas.
Ay!
Magpapa ka na lang.
Pabading ako. Oh my God! Ay! Ay! Nakasurvive kami!
Ang maintindihan yung mataba ano nun. Dito, saan ka ba lulusot? Dito tayo lumusot kanina. Dito na kami. Yung mag-ama ni tita nawawala. Ay, maki-C R ka doon sa pinag-anuhan natin. Ay.
Sarap niyan pag sumakay tayo ng motor. Tapos ang hangin.
Ikaw lang ang pinaka magandang babae sa aking mata. Chan chan.
Ganung amoy, alam na alam may gulay, ano?
Ha?
Pag ganun yung amoy,
Siyempre.
may nagtatanim ng gulay. Lason yun.
O, di ba? Dito na kami. May nakikita na akong bahay, guys. Nakikita niyo ba yon? Ako hindi. Nakasurvive kami. Hi. Salamat kay God. Thank you very much to to mahirap mag-English. Thank you po.
Sakay ko lang ng motor and as you can see, wala na akong ayos sa mukha kasi naghulas na lahat. I have no time to um, ayusan yung sarili ko because I'm too tired. Yan lang, bare face. Ganyan din.
Maliligo ka na ba?
Ganyan. Aba, hindi pa.
Kailangan natin umuwi dahil wala tayo pang wala akong pang kay Kuya Marlon.
Hindi nga ako pwedeng maligo. Pagod pa tayo. So, pauwi na kami. Bare face, walang makeup, diba? Sobrang pagod po as in. Sobra. So, bye. <laughs> This is the end of my vlog. Sana nagustuhan nyo. And,
Bye-bye.
bye!